Dahil sa malubhang kalagayan ng kapatid ni Laika, ay hindi niya naisip kung ano ang tama o mali. Ni hindi siya nagdalawang isip na tanggapin ang kondisyon na binigay sa kanya ng amo niya na si Clarissa, kapalit ang pagtulong nito sa kanyang ate. Iyon ay ang paibigin ang stepson nito upang huwag matuloy ang kasal nito kay Pia. At ginawa niya iyon, hindi lang dahil sa pera, kundi para maranasan niya ang angkinin at saglit na mahalin ni Elias, ang lalaking lihim niyang minamahal. At pagkatapos magampanan ni Laika ang inutos sa kanya, ay lumayo na siya. Ngunit hindi niya inaasahan na magbubunga pala ang isang gabing iyon. Kaya ba niyang itago sa binata ang anak nila? O ang bata ang maging daan para tuluyan na siyang ibigin ni Elias? Magandang araw mga kaibigan. Tunghayan po natin ang unang kabanata ng ating kwento. Isang series story muli ang nais kong ibahagi sa inyo na siguradong bibigay kilig sa bawat isa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Congratulations, Elias! Buong kagalakan na kinamayan ni Don Ismael ang nag-iisang anak na lalaki. Doble naging sales ng pineapple products natin ngayon. At masasabi ko na dahil iyon sa deal na naisara mo sa Japan kamakailan. I'm so proud of you, anak. Maraming salamat, Papa. Lumabas ang malalim na biloy sa magkabilang pisngi ni Elias. Malapad ang ngiti nakaplaster sa aruganteng mga labi ng binata. Tinapik ng Don ang balikat ni Elias. Alam mo, anak, kung meron ako mapipintas sa'yo ngayon, ay yun ang pagiging babaero mo, iho. Natawa naman ng mahina ang binata. Papa naman, nagmana lang naman ako sa'yo. Anong magagawa ko? I can't live without women. And you cannot live with them. Dugtong ng ama. Iho, naiinip na ako. Ikaw lamang inaasahan kong papatuloy ng mga angkan ng mga Bautista. But then, hanggang ngayon, wala ka pa rin babaeng sineseryoso. Papa, I'm only twenty-five. Nariyan lang mga babae, no? Mas dapat nating asikasuhin ay ang negosyo natin ngayon. Naiiling na inakbayan ng Don ang anak. Basta, Elias, gusto ko pagsapit mo ng trenta, eh meron ka ng asawa at anak. Mas masarap ang may matinong pamilya na inuuwian pagkatapos ng maghapon trabaho. Believe me, anak, mas higit ang magiging kasiyahan mo kapag nagkaroon ka ng anak.
Alam ko yun, Papa. May balak naman ako mag-asawa. Yun nga lang talagang hindi pa dumarating ang babaeng nagpapatino sa akin. Siguraduhin mo lang, anak. Hindi ko na inaasam na makita pa ang aking magiging apo. Dahil alam kong habang tumatagal, eh pahina na ng pahina ang aking katawan. Si Mama Clarissa mo na lamang siguro ang magpaparanas sa anak mo ng pagmamahal ng isang lolo at lola. Malungkot na saad ng kanyang ama. Si Clarissa ay ang pangalawang asawa ni Don Ismael. Ano ka ba naman, Papa? Sino may sabing malapit ka nang mawala sa mundo? Marami pang taon ang pagsasamahan natin. Pagtawa lamang ang tinugon ni Don Ismael. Sana nga, imaabutan pa nito ang pagbuo ni Elias ng isang masayang pamilya. Sana nga, anak. Mabilis na pinahid ni Laika ang luhang dumaloy sa magkabila niyang pisngi nang makitang palapit si Doña Clarissa. Hanggat maaari ay ayaw niyang may makakita sa kanya sa ganoong ayos. Napakunot noo naman si Doña Clarissa nang makita ang pamumugto ng mga mata ng dalaga. May problema ka ba, Miss Mendoza? Mukhang kakagaling mo lamang sa pag-iyak. Umiling-iling naman si Laika at agad na pinabuluanan ang sinabi ng kanyang amo. Wala ho ito, ma'am. Napuwing lang po ako. Ngunit hindi pinaniwalaan ng Donya ang sinabi ni Laika. Kung totoong napuwing ka lang, bakit pati ang ilong mo ay lumuluha? Alam ko nangyayari lang ang ganyan kapag may sipon at galing sa pag-iyak ang isang tao. Tama ba ako, Miss Mendoza? Nahuli na si Laika. At bilang pag-amin dito, inapayuko na lamang siya. Sabihin mo sa akin, anong problema mo, iha? Noon siya nagtaas ang paningin. Alam niyang imposibleng may makatulong sa kanya sa problema nila ng kanyang ate Mean. Subalit kahit papaano, eh kailangan naman niya ng isang taong mapaghihingan ng problemang binabalikat niya. And since ang amo na mismo ang nagtatanong at tila handang makinig sa kanyang problema, ay hindi na siguro pa siya mag-aalangan na magkwento pa rito. Kahapon po, isinugod ko sa ospital si Ate Mean nang basta na lamang itong nahilo at nawala ng malay. Tukoy niya sa kanyang nakakatandang kapatid. Kinunan ng mga doktor ng dugo si ate at natrace nila na may sakit po siya sa dugo. You mean, leukemia? Nanlalaki ang mga mata ni Doña Clarissa. Marahan siyang napatango-tango habang panay magpahid ng luhang walang tigil ang pag-agos. First stage of leukemia po, ang pagtatama niya.
Ano na ang sabi sa'yo ng doktor? I mean, may pag-asa bang gumaling si Mean? Kilala ng donya ang kanyang kapatid. Ilang beses na kasi siyang sinundo nito sa grocery na pinagtatrabuhan niya at pag-aari ng mga Bautista. Napatitig ang dalaga sa kanyang kausap. Gusto na naman niyang maiyak nang marinig ang opsyon na sinasabi ng mga doktor sa kanya. Kung isasailalim siya sa bone marrow transplant, eh malaki ang posibilidad na mabuhay pa po si Ate Mean. Pero hindi birong halaga ang kakailanganin ninyo sa operasyon na yun, iha. Alam ko po, ma'am. Kaya nga, wala rin akong choice kundi pahabain na lang ang buhay ni Ate Mean sa mga gamot na nireseta sa kanya ng doktor. Oh my God, Miss Mendoza! Huwag ka pa rin mawala ng pag-asa. Malay mo, may paraan ang Diyos para maayos ang problema ninyo magkapatid. Pagbibigay lakas ng loob ng kanyang amo sa kanya. Pagkuha isang marahan na tapik ang iniwan sa kanya nito. Malungkot na lamang siyang napangiti. Kahit naman nalaman niyang may malubhang sakit ang kanyang kapatid, ay hindi siya naghihinanakit sa Diyos. Kahit nang sabay nang mawala ang kanilang mga magulang, ay hindi rin siya nagtanong sa Panginoon kung bakit ginawa niya ang ganun. At sa halip, ay lalo pang tumibay ang pagmamahalan nilang magkapatid. Kahit nasa edad pa lamang na kinse ang kanyang ate, ay nasabak na ito sa mabibigat na trabaho. Kung ano-anong trabaho ang pinusukan ng kanyang ate Mean para lamang mabuhay sila magkapatid. Tumagal ito sa pagtatrabaho sa isang garment factory bilang isang mananahi. Hanggang sa napagtapos ito si Laika ng two years course sa isang vocational school. At nang makagraduate ang dalaga sa edad na twenty, ay napasok siya sa isang grocery ng mga Bautista. At ngayon nga, ay mag-iisang taon na siyang kahera doon. Nang magtrabaho, ay pinahinto na ni Laika ang kanyang kapatid sa pamamasukan sa garments factory dahil panay na ang daing nito na laging pananakit ng ulo. twenty-five pa lamang ang edad ng kanyang kapatid, ngunit mukha ng thirty-five. Marahil ay sa sobrang pagkayod ni Mean. Kahit magpa-check up sa doktor, ay hindi na nakuha pang gawin ito. Binabaliwala na ng kanyang ate ang madalas na pagsumpong ng pananakit ng ulo. Inakala naman ni Laika na migraine lamang iyon, kaya hinayaan na lamang ito sa hindi pagpapatingin sa doktor. Ngunit totoo ang kasabihan na nasa huli ang pagsisisi. Kung alam lamang niyang mapupunta sa leukemia ang sakit ng ate Mean niya, ay hindi na sana niya pinakinggan ang pagtanggi nito. Tita Clarissa, ano bang ginagawa ng babaeng yan dito? Iritadong sinulyapan ni Elias ang mestisang babaeng kampanteng nakaupo sa magarbong sofa. Halos lumuwa na ang hinaharap nito sa lalim sa harapan ng bulsa nitong suot. Pati ang pangbabang damit ay halos lumitaw na rin sa sobrang iksi.
Nangingiting hinaplos ni Clarissa ang likuran ng binata. Iho, pagpasensyahan mo na si Joanne. Hindi ko naman mapigilan ang patuloy na pagbuntot niya sa'yo. Halata naman kasing in love pa rin siya sa'yo hanggang ngayon. Wala kami naging relasyon ni Joanne, okay? At mas lalong hindi ako nagpakita ng interes sa kanya maliban sa pakikipagkaibigan. Pagtatama ni Elias. Kaya ko lamang naman siya pinakikiharapan ay dahil na rin sa pakiusap mo. Pasensya ka na, Elias. Akala ko kasi matitipuhan mo si Joanne nung pinakilala ko siya sa'yo. Hindi ko naman kasi akalaing agresibo pala siya kaiba sa ugaling unang pinakita niya sa akin. So, eto na nga. Nag-playing Cupid ka na naman, Tita Clarissa. Hanggang ngayon ba hindi ka pa rin nagsasawa sa ginagawa mo? Why? Because I want you to have a family. Mabilis na tugon nito. Look at you, Elias. Hanggang ngayon, eh wala ka pa rin sineseryosong babae. Pero nag-e-enjoy ako sa buhay ko ngayon. Saka darating din sa akin ang pag-aasawa. Kaya hindi niyo ako kailangan madaliin. Lalo na sa mga pinapakilala ninyo sa akin babae. I'm sorry kung hindi mo nagugustuhan ang mga ginagawa ko. Naghinanakit na wika ni Clarissa. Bago mawala ang papa mo, alam ko may isang bagay siyang minimithi na mangyari. Iyon ay magkaroon ka ng sariling pamilya. Naihilamos na lamang ni Elias ang mga palad sa kanyang mukha. Alam niya may katotohanan ang sinasabi ng madrasta. Patunay lamang ang testamentong iniwan sa kanila ni Don Ismael nang mamatay ito. Tatlong taon na ang nakakalipas. Ngunit hindi pa rin makapaniwala si Elias sa isinasaad ng last will ng kanyang ama. Ayon sa naturang testamento, iniiwan ni Don Ismael ang twenty-five percent ng mga ari-arian nito kay Clarissa, ang kanyang pangalawang asawa. Samantalang, ang another twenty-five percent ng property nito ay maiiwan naman sa nag-iisang anak nitong si Elias. At ang natirang kalahating bahagi ng kayamanan ng Don ay paghahati-hatian lamang ng mga magiging anak ni Elias sa tanging babaeng pakakasalan nito. Ngunit may takdang panahon na binigay ang ama ng binata. Matutupad lamang ang huli nakasaad sa testamento kung bago sumapit si Elias sa edad na trenta ay makakapag-asawa na siya. At kapag hindi nagpakasal ang binata sa panahon binigay ni Don Ismael, ay mapupunta iyon lahat kay Clarissa Trinidad. Baliwala kay Elias kung mapunta sa madrasta ang lahat ng kayamanan ng ama. Ang mahalaga sa kanya ay pinamana sa kanya ni Don Ismael ang plantasyon ng pinya. Naisip ng binata na magkakaroon siya ng ganoong kayamanan kung ipagpapatuloy niya ang maayos na pagpapatakbo ng plantasyon nila. Hindi nga ba't dahil doon kaya lumaki ng ganoon ang kayamanan ng mga Bautista. Marahang tapik sa balikat ang pumutol sa malalim na pag-iisip ng binata. Nagtaas siya ng paningin kay Clarissa. Huwag kang mag-alala, iho. Ako nang bahala magpalayo kay Joanne. Hindi mo na kailangan pangharapin siya.
Sigurado ka ba, tita? Oo naman. Titiyakin ko sa'yo na ito na huling pagpunta ng babaeng yun dito. Anyway, dapat ko naman talagang gawin yun. In the first place, ako nagdala sa kanya rito at nagpakilala sa'yo. Well, thanks Tita Clarissa. Hinagka ni Elias ang pisngi ng madrasta. Aalis na ako. Kailangan ko nang bumalik sa planta. Sa likod ng bahay dumaan si Elias para maiwasan si Joanne. Maya-maya pa ay maririnig na ang pag-alis ng ugong ng kanyang sasakyan. Good work, Joanne! Tumabi ng upo si Clarissa sa babae. Hindi ka na gusto makita ni Elias. Ikinakainis niya ang pagiging liberated mo. Nahalata rin niya ang interes mo sa kanyang pera. Nakangiti na saad ni Clarissa. Mabuti naman at effective ang mga arte ko sa suplado mong anak-anakan, Clarissa. Pormal ang mukhang nagsindi ng sigarilyo si Joanne. Nakisindi rin ng stick ng sigarilyo si Clarissa. Kung lahat ng babae makikilala ni Elias, ay pare-pareho interesado lamang sa kanyang pera, tiyak na mawawalan siya ng gana mag-asawa pa. Iisipin niyang masasayang lamang ang paghihirap niya kung magastos ang babaeng kanyang pakakasalan. May mababakas na pagkainip sa mukha ni Joanne nang tumingin kay Clarissa. So, ano nang balak mo sa akin ngayon? Lalapitan ko pa rin ba si Elias na yan? Hinawakan ni Clarissa ang braso ng babae. Hindi na kailangan, Joanne. Tapos ng trabaho mo sa akin. Ang hakbangin na lamang na gagawin ko ngayon ay humanap ng panibagong babae. Isang babaeng hindi rin nalalayo ang personalidad sa'yo. Then, dating gawi. Kailangan makalapit siya kay Elias at ang mas maganda kung magkaroon sila ng relasyon. Ngiti ng tagumpay ang sumilay sa mga labi ni Clarissa. Sa wakas, kaunting panahon na lamang ang hihintayin niya. Kailangan na lamang niya ang magandang plano sa susunod na mga araw. Tatlong taon na rin niyang pinapainin ng mga babae si Elias. At ni isa man sa mga ito ay walang sineryosong binata dahil alam nitong pera lamang ang habol ng mga babae sa kanya. Kahit isang taon pa lamang ang paghihintay ni Clarissa ay naamoy na niya ang tagumpay. Mapapasa kanya na rin sa wakas ang kanyang manang matagal nang minimithi. Salapi at mga ari-arian ang dahilan kung bakit nagpakasal siya kay Don Ismael. Hindi niya inisip ang labing limang taon agwat ang edad nila ng Don. Basta ang importante sa kanya ay mahiga siya sa kayamanan oras na pumanaw si Don Ismael. Ngunit hindi nangyari ang inaasam ni Clarissa dahil mapupunta rin sa nag-iisang anak nito ang lahat. Sa iba nga lamang na paraan. Ngunit siyempre, hindi siya makakapayag. At pinagpapasalamat ni Clarissa ang pagkakaroon niya ng mataas na I Q.
Madali siya nakapag-isip ng paraan. Ang pagpapakilala nga ng mga palpak na babae kay Elias. Yaman din lamang na tapos na ang trabaho ko. Bakit hindi mo pa ibigay sa akin ang mga pinangako mo? Tuso ang ngiting lumabas sa mga labi ng babae. Tumaas naman ang kilay ni Clarissa pagkuha inabot ang handbag sa side table at may kinuhang puting sobre. O ayan, walang labis at walang kulang. Eksaktong halaga riyan sa napagkasunduan natin. Good. Sukat doon ay mabilis pa sa alas kwatro naglaho ang babae. Nang mapag-isa si Clarissa, ay kaagad ito nagdial sa telepono. Maya-maya pa ay isa na namang babae ang kausap niya. Sila'y kinakaya ang sunod na babae na magtatrabaho para kay Clarissa para paibigin si Elias. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.